Hello guys! Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Beauty Cam. So, ang una mong gagawin ay kailangan mo muna itong i-download sa iyong Play Store or App Store. So, buksan mo lang iyong App Store or Play Store. Pagkatapos, i-search mo ang Beauty Cam. Pagkatapos niyan ay kailangan mo itong i-install sa iyong mobile device. Okay, ngayon na na-install mo na ito, i-click mo lang ang open. Ngayon dito naman, pwede ka munang mag-login kung ayaw mo muna gamitin ang app. So, i-click mo lang ang Me option na nasa pinakababa. Okay, so dito, kailangan mo lang i-click ang tap to login at kailangan mong mag-login gamit ang iyong Facebook account. Pwede ka rin gumamit ng Apple account, ng iyong um, Facebook, at ng iyong Google account. Okay, pwede mo rin i-type dito ang iyong number. Okay, so pagkatapos niyan, ay explore na natin ang Beauty Cam. Okay, so dito sa homepage, makikita natin sa itaas na may camera, may beauty, at may A I portrait. So magsisimula tayo dito sa camera. So kapag binuksan mo ang camera nito, makikita mo dito agad ang camera ng Beauty Cam. So dito pwede mong ma-adjust ang lighting. Okay? Pwede mo rin um, ma-shift ito sa night mode. Pwede ka rin gumamit ng natural, D S L R, at iba pa. So sa D S L R, makikita natin dito na kapag ginamit natin yung zoom, ay mazozoom ang iyong camera. So kailangan mo lang i-adjust iyan. Okay? So dito naman, makikita mo rin na may retouch at may sets. Okay? So bumalik muna tayo dito. At kung gusto mong gumamit ng natural, pwede mo rin yan gamitin. At dito naman, makikita natin na may mga makeup na pwede nating magamit. Pero yung iba, kailangan natin mag-subscribe sa Pro para magamit natin ito. So ngayon, dito naman tayo. Okay, nakikita natin dito na marami kang options na pagpipilian. Pwede ka rin mag-upload mula sa iyong gallery. So, kailangan mo lang i-allow full access para ma-upload mo ang mga images galing sa iyong gallery. Okay, so dito naman sa A I Portrait, pwede kang gumamit nito para makagawa ka ng face profile. So, katulad na lamang ng formal picture. So, pwede mong gamitin ito at i-upload ang iyong picture na klaro at tama ang anggulo ng iyong mukha para ang A I na mismo ang gagawa ng iyong business profile. Okay, so ngayon dito naman, pumunta na tayo dito sa maraming options na pwede nating pagpipilian. Okay, so makikita natin dito na pwede tayong gumamit ng video edit. Okay, so katulad na lamang nitong Fujifilm, kikita natin dito ang kaniyang sample at kapag ginamit natin ito at clinic ang camera options, makikita natin dito na marami tayong pagpipilian. So, ang naka-advantage ng Beauty Cam ay marami kang filter na pwedeng magamit at kung gusto mong gumamit ng Beauty Cam para sa mga static na picture na gusto mong makuha, pwede ka ring uh, mag-subscribe sa Pro para magamit mo talaga lahat ng feature.
Okay, katulad na lamang nito, may film din or video dito sa Beauty Cam na pwede mong magamit. Kahit ngayon ay maganda pa rin gamitin ang Beauty Cam dahil simple lang at madali siyang gamitin. Pero ang lakas ng enhancing effect sa mga selfies at videos. So kahit hindi ka naka-makeup or pagod ang itsura mo, kaya nitong smooth ang skin mo, ayusin ang lighting, at bigyan ka ng natural glow. Walang halatang filter. So marami rin itong real-time filters, stickers, at editing tools na swak sa social media trends ngayon. Kaya kung gusto mong mabilis, maganda at confident looking na selfie, Beauty Cam is still a solid choice kahit ang dami ng bagong apps. So that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!